Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Woo!
Just wait lang, Chelo. Later.
Gathering, uh, we'd like to welcome uh, Sir Robert and Rose family for joining us. And let us pray for the Lord to uh, thank you for the grace. Our dear most precious Heavenly Father, we thank you and glorify you today. Thank you for giving us our uh, fellowship be fruitful and blessing, and we glorify you. We trust you and our gathering. And also we bless our families, we prepare this food, and uh, may you continue to give them blessings and guidance throughout the week. In Jesus' name, amen.
Oh, ayan, ayan. Video to, video.
Hello, hello. Hello. Happy Sunday.
<laughs>
Happy birthday.
Hello. Sarap. Adidas. Oh, Adidas.
Adidas kayo dyan.
Hi, Stella.
Say hi, anak ko. Hi.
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 <laughs> Hello, mga dalaginding.
Hello, happy birthday, Happy birthday.
Ay, ano ba? Ang layo.
Belated.
<laughs>
Hindi, advance. Advance.
Advance. Wela.
Hi, te. Kain po tayo.
Novi.
Kain tayo.
Ate. Oh, say hi, hi. Jello.
No, no, no. Say hi.
<laughs> Hi, Robert. Hi, Dion. Hi. <laughs> Hala si ano, Marcos. Go, go, Marcos.
Hi, Terry. Hello, Carlin.
Hello, te. Makulit to, te.
O, kaway, kaway. <laughs>
Ito, si Mister yung
Hmm, Kumusta po kayo? Ako po ay nasa labas kami ngayon, nagda-drive, kakakain lang namin. So yung nakita niyo mga video or photos, ah, yan yung ginawa namin ah, last Sunday. So napag-isipan namin na gawin ito. So second time na namin ginawa ng after mag-church, nag, um, kumakain kami. Ah, halos lahat ay nagdadala ng pagkain. Yung iba naman mga drinks lang. So andun yung merong birthday celebrants ng buong month. Ah, maganda lang na gawin ito kasi the more na maging close tayo, um, itong community namin is mm, parang useful sa amin, nakakatulong sa amin para masa para maibsan yung kalungkutan. Mm, Parang ito na yung family namin dito sa Philippines o sa Australia. Kasi yung mga family namin ay sa, nasa Philippines. So ginagawa namin ito para lalong maging close kami at kahit anumang mangyari sa buhay, sa community, ay nagdadamayan kami at kung ano yung mga kailangan ng bawat isa, inaalam namin. The reason why we're doing this, para maging nagkukumustahan, sasabihan kung ano man maging problema, pero hindi naman lahat sila ganon. We just pray kung ano yung dapat namin gawin sa mga concerns sa buhay. Para maging close po talaga ang bawat isa sa amin, inaalam po talaga namin kung ano yung problema. Pero hindi naman namin pinipilit kung sino lang yung gustong mag-share ng problem nila, ini-encourage namin. Kasi hindi natin alam, may mga challenges pala sa buhay yung kasamahan namin. So, maaring nahirapan mag-share, pwede naman i-share ng personal lang or privately. Ginagalang naman namin yon. So, ito lang katuwaan. At kung halimbawa may gustong mag-travel, we pray for them, for protection. Ang kagandahan po nito is para maging close kahit po magkakaiba ng personality ay talaga nga naman. It's ano, we agree to disagree kung ano man yung mga hindi namin napapagkasunduan. We just meet halfway pero nag-a-agree kami na hindi kami magkapareho. Pero ginagalang namin ang bawat isa. So pangalawa, kailangan namin ipag-pray ang bawat isa. Kailangan magsama-sama at magdamayan kahit anong mangyari sa buhay.
Kasi kailangan na kailangan po namin yun. Lalo na ngayon sa panahon na ito na masyadong napapagtuunan ng pansin. May uh, ambulansya kaya medyo tumabi kami. <laughs> So may mga intermission. Ayun, kasi alam niyo ang panahon ngayon parang um, very busy, rat race, so wala nang panahon para mag-usap-usap. Hindi naman kami nagmamarites. Yung ibig sabihin, we just encourage people na hindi namin pag-usapan yung mga taong hindi na dapat pag-usapan. May mga ganun, pero we stop it kasi hindi maganda. So all we need to do is to encourage one another kung ano man yung dapat gawin para mas lalong masaya ang buhay. Lalo na ngayon, nauso ng mga mental health issues, kung mga kung ano-ano. So, nakakatulong po sa amin yung ganitong pagtitipon. Nagkakaroon ng uh, pagpapalakasan ng loob to share other, kung ano man yung meron ka, we need to share it. Kaya yun yung magandang gawin namin na kahit sandali lang mag-ipon-ipon kayo para magkumustahan, magpalakasan ng loob. So, yun po yung purpose kung bakit namin ginagawa ito. At hindi namin kailangan pang mga bonggang pagkain. <laughs> Kailangan lang namin mag-ipon-ipon. Hindi naman kailangan yung uh, kung ano yung damit mo or anything. Basta what you have is to share it to other people and share it na magkumain kami kung anong meron. <laughs> Ang importante yung sama-samang kumakain. Salamat sa Diyos sa ganitong mga uh, pribilehiyo na binibigay sa amin ng Panginoon, na lalo na napakahirap ang buhay dito sa ibang bansa dahil very busy at hindi mo sila ma-meet in one in one time. So kailangan mag mag-adjust ka at hanapin mo yung kanilang vac yung availability para makausap mo na sila at maipanalangin. So yun po ang ginagawa namin dito. Hindi rin naman namin maiiwasan na meron kaming mga disagreement katulad ng, ng sinabi ko sa inyo kanina. Uh, napaka-healthy po, normal po iyon sa isang community. And all we need to do is to talk about it and say sorry, forgive one another. Kung hindi tayo maintindihan, kung gustong umalis, okay lang naman yun. Hindi naman natin pwedeng pilitin yung ibang tao na mag-stay sa community namin. Pero ang kagandahan naman nito, it's we, most of us is, um, we make effort na maging united kami kasi kapag united tayo, ang isang grupo, andun po yung blessing ng Panginoon. Kasi kung hindi tayo united, wala yung pagpapala ng Panginoon at hindi tayo um, magkakaroon ng pag-grow sa buhay. So isang pong paraan para tayo ay mag-grow, kahit ayaw po natin ng tao at nasaktan tayo, kailangan po nating tanggapin yun kasi minsan no, may mga tao na nilalagay sa atin ng Panginoon na uh, nakakatulong sa atin na mag-grow tayo, at uh, magbago tayo. So, I think um, that's the best thing na kailangan nating isipin na sa isang community, hindi ho pwedeng magka-vibes lahat. Merong magdi-disagree and totoo po yan sa community namin. And all we need to do is to forgive one another and, and isa din po itong bagay para mabago tayo at isang bagay din na binibigay sa atin ng Diyos para tayo ay magkaroon ng uh, pag-iisip na ano nga ba yung nagawa ko. So we need to accept that. And nakakatulong po. Ako po, maraming nangyari sa, sa amin yan dito. Isa ding bagay para ako po ay magsaliksik na tama ba yung ginawa ko o mali ba yung ginawa ko. So we need one another to grow. We need one another para tayo ay mabago. So depende na lang po yan sa pag Uh, handle ng bawat isa sa atin. Kung ayaw tayong makita at gustong umalis, okay lang yon. And kung hindi, kung ayaw naman nating makita sila at nandito pa rin sa community, okay lang din yon. Kailangan nating i-accept din sila. So, ganun po yung aming patakaran at ganun po yung aming ginagawa sa community ito. And I believe the Lord is accepting us of who we are. Meron pong isang animal na ang balat nila ay um, ikid na ba yon o yung may mga patusok-tusok na balat? Nasa isang lugar sila snowy. Para sila ay mag-survive, kailangan mainitan sila. Alam niyo ang ginawa ng mga animals na yon? Need to be together or need to be in touch o magyakapan sila kasi kung hindi, mamamatay sila. So kahit um, nasasaktan sila o natutusok sila ng mga ganong um, balahibo na nakakasakit, nagyakapan sila para sila ay mag-survive. So ganun din po sa community na kahit nagkakasakitan tayo, we really need to forgive each other at move on. At kung kailangan man uh, na hindi makapagpatawad, we need to ask help from the Lord. Kaya kayo, kung meron po kayong community dyan sa lugar nyo, pagyamanin nyo po yan at sama-sama kayong manalangin, magpatuloy sa pagiging sama-sama. Alam nyo po, ang isang bagay lang para magstay ang community ng matagalan is to study the Word of God. Manalangin ng sama-sama at huwag tayong magchismisan. <laughs> Kung may nagkamali man sa atin, kailangan natin kausapin. At kung hindi naman is okay lang. Kung ayaw pa rin nating matanggap sila, ipanalangin din natin. If there's a community in your place, look for it na kailangan merong Bible study at kailangan may prayer time. Hindi ko naman po sinasabi na, na perfect kami. Hindi po. Um, kaya nga po kami nag-aaral ng salita ng Diyos para malaman namin kung ano yung makakabuti sa amin personally at sa community. Alam niyo, malaking bagay po iyon. Yun po ang isang dapat gawin para tayo ay uh, mapanatili sa community, para tayo ay mag-grow sama-sama. So yun lamang po and maraming salamat. Sana po ay nakatulong ito sa inyo. God bless you all. Bye-bye!